Ayan ma'am, <laughs> ano po ba nararamdaman niyo?
Ninenerbyos po.
Ninenervyos? Lagi o ngayon lang?
Ngayon,
<laughs> Ay dati po, ano po yung nararamdaman niyo dati?
may diabetic po ako.
Tapos po,
Ay, madali akong manerbyos talaga.
yun lagi. Walang ibang nararamdaman, sakit ng ulo, hirap matulog.
Sakit ng ulo.
O hirap matulog.
Hindi naman.
Okay, sa ulo lang talaga. Sa mata, hindi nilalabo.
May time.
Ah, yun nga. Sige po. Hindi, dahil din sa diabetic, sa ano yun, nasabay yun.
Opo.
Hindi ko ididiin to kasi diabetic kayo, baka magsugat, ano?
Opo.
I-ganyan lang natin, alalay lang. O, ipikit lang kayo. Wala po sakit sa puso.
Nerbyos lang po.
Sige po, pikit lang po. Nervyos nga ito. Nakailang nervyos si ma'am. Sige po, relax ha. Tulog lang. Pasok. Kidlat. Apoy. Sakit ate, wala.
Ng konti.
Konti. Hindi ko mapersang ganon, baka nagsugat nga. Pero sa paa niya. Pag konting sakit na meron na agad, titingnan natin dito sa paa.
Opo.
Kasi baka nagtatago. Wala kasi akong maramdaman na rin sa iyo, tsaka makita, no? Baka nagtatago lang. Ilan ang kulam? 10 pa siguro.
Kunin mo na lang mamaya kung may 10 pa. Pagdating ng araw, puno ang kalsada.
Pasok. Wala na. Hindi masakit na. Sige. Dito. Alisin na lang natin, ma'am, ha? Pikit ka, ma'am.
Opo.
Ayan, wala tayong nakita, ma'am, ano? So, wala. <laughs>
Thank you po, Lord. Ay, ito po yung asawa ko at nawala po.
Ay, ano, masakit pa yung ulo mo na wala. Nawala, wala din.
Yun lang pong problema ko. Kaya pag sumasakit ang ulo ko, parang nasusuka.
Nasusuka. Sa mata yon.
Opo. Ah, opo.
Pa-check up.
Ay, ito po yung asawa ko.
Ayan ang meron. Perang paa nyo.
<laughs> Ah, laki po.
Saglit lang. Pag ano. Mali mo, wala na rin. Kaso meron talaga eh.
Nanood na ako.
Tinanggal ng medyas.
Oh.
Masakit.
Meron agad to.
Alam niyan, tingin pa lang.
Pasok. Apoy.
Aray.
Meron agad.
<laughs>
Kanina, di ba? Diniin ko pa.
Masakit, kuya.
Tanggalin mo ginawa mo sa asawa nito. Tanggalin mo ginawa mo sa asawa nito, ha? Nagkakaintindihan tayo. O, tanggalin mo. Gamitin mo dalawang kamay mo. Pasok agad.
Saan yun?
O, kung meron siya, magaganyan din siya. Tapos hindi na makakausap natin gumawa. Eh, wala talaga eh.
Yan, yan sa mga viewers natin, oh, mga bashers, hindi lahat na napunta dito, sinasabihan ko may kulam, pero pupunta ako sa doktor. Pag meron, meron talaga. Pag wala, edi wala. Ubos lahat yan. Tumalong ilan na nakatayo?
Meron pa doon, meron pa din.
Nasa 10.
Meron. Meron daw ang dali na rin.
Ano daw, <laughs> dahilan ba't mo kinulam?
Hmm, hmm.
Sa Dali, wala nang upuan.
Wala na nga eh. Naubos ko upuan dun.
Hmm.
Sa City Plus na yun.
Pabili kaya tayo kay Johnny.
Hmm, ayoko na.
Ayaw mo na. Eh, papatahimikin mo pamilyang to.
Opo. Opo.
Mautak ka rin ano. Kanina pang kinalas yung sa babaeng to yan ano.
Hmm.
Ah, papabili ako kay Johnny. Sa Netflix.
Kailangan talaga. Anong Netflix? <laughs>
Ay, sa ano, sa Sid Plus. Tuloy ako kay Nana.
Pabili kayo 10.
Kay Vera.
Tali.
Si Johnny ang hanapin mo, siyang mautusan.
Oh, bilisan mo, bilisan mo magtanggal dyan. Wala akong pera.
Anong dahilan naman at kinulam mo? Palibas, hindi ako manggagamot. Usapin mo si Johnny, tawagin mo.
Yan na nga,
Sampo sa City Plus. Si Johnny.
Ma'am, di na ba si Siya?
Galing ano yan, galing Mount Banahaw. Miraculous Land. Marami silang nilalagay dito. Ito. Marami nilagay eh. Tingin pa lang sa picture pa lang, kita na kung may kulam o wala.
Mapabili kayo.
Magkano to?
4-6.
Magkano bawat isa?
Hindi ko alam. Basta magkano abutin yan.
Tawagin mo si Jenny, magpabili ka kung
Yung picture, ano po?
May nararamdaman nga daw po siya kasi
Ayun, buong katawan, inaalis. Pag tinitignan ko kasi, pag ano man, pag halimbawa hindi ko makita sa mata, nararamdaman ko meron, halimbawa nagtatago. Ngayon, pag clear pareho sa nakikita ko at nararamdaman at wala, edi wala. Kaya yun, chinecheck ko ngayon sa paa. Kadalasan, pag wala talaga akong naramdaman nakita, edi clear po sa paa. Tatawa-tawa ka dyan, papatayin na kita ngayon. Ikaw lang yung mamamatay na tumatawa.
ano,
May katawad sa Diyos, dali.
sa City Plus.
Ayaw? Oh, very good. Anong Yahweh, humingi akong basbas sa inyo, napatayin ko, mangkulam na ito sa inyong banal na kapangyarihan. Ay, siya. Ayaw, humingi tawad eh. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Ano ga? <laughs>
Nawala nervyos.
Tabas ang ulo.
Wala nervyos.
Nawala nervyos mo. Okay na rin asawa mo.
Pakisuyo na, basbasan mo na yung tubig.
Ayaw humingi tawad sa Diyos. Eh kung humingi siya, eh, baka pagbigyan pa. Tsaka parang pinagtatawanan ako.
Nakakita ko ng liwanag.
Nakita mo liwanag?
Opo.
Ba, nasa langit ka na kanina. Maulap? Hindi.
Maliwanag.
Sobra, ano? Puti lang.
Opo.
At least sa liwanag ka na pupunta, iba sa dilim eh.
Thank you po.
Huwag ka na umiyak. Ah, importante.
Oh, wag na umiyak at may nervyos. Mamaya eh.
Pasalamat ka na sa Panginoon.
Okay na asawa mo. Ano, na.